Wala na po tayong intro-intro sa mga video natin. Sabi ni Daryl Geta 948, maraming salamat po sa advice. From 1.7 to 1.2 in a month. So sabi niya sa loob daw ng isang buwan, yung 1.7 niyang creatinine napababa niya sa 1.2. Ito daw ang kanyang mga ginawa. Diet, low carbs, less salt, no sodium, no sweets, no oily foods. Yan daw ang ginawa niya. Tapos sabi pa niya, gulay, prutas at tubig lang ang kailangan para mapababa ang creatinine. From 66, naging 58 kilos na lang siya. Samahan na rin daw ng pagpapapawis. Maraming salamat, Daryl Geta, sa pagbabahagi mo ng mga diet mo para mapababa ang iyong creatinine. At maraming salamat din sa mga followers ko, yung mga dati kong followers pa mula noong 2019 dahil nakakatulong pala ako sa inyo. Maraming maraming salamat. Mga guys, ito nga pala yung mga comments niyo at mga questions niyo sa akin. Ayan, sa comment section. Ayan po yung mga comments nyo sa comment section ng video ko. Hindi nyo po makikita ngayon ito kasi yung mga videos ko ay masyado nang marami. Kaya ang ginawa ko po mga idol ay pinrivate ko muna. Saka nagtira na lang ako ng mga ilang videos. Ayan, sobrang dami po niyan. Pasensya na nga pala kayo mga guys kung hindi ko nasasagot lahat ng mga tanong nyo sa akin. Pero susubukin po natin na sagutin ang mga tanong na yan sa abot ng ating makakaya. Sa mga bagong bisita ng aking YouTube channel mga tol, mga kaibigan, mga tropa, mga lodi. Baka nagtataka po kayo kung bakit ang dami nagtatanong sa akin sa comment section tungkol sa kalusugan. Eh hindi naman po ako doktor. Yes po, hindi po ako doktor. Pero ang mga binabahagi ko po sa inyo ay base sa aking sariling karanasan.
Sabi nga nila, personal experience is better than knowledge.
At saka marami rin po ako natutunan sa mga doktor at mga ibang expert sa larangan nito. Ang aking video po ay science-based. Hindi po ito yung tungkol sa mga hula-hula. Sa mga hindi nga po nakakaalam ay noong 2019, tumaas po ang aking creatinine dahil sa unhealthy lifestyle. Wala po akong bisyo pero matakaw po akong kumain noon. <laughs> Lagi po akong puyat dahil nagtatrabaho ko sa BPO company o yung call center. Pumapasok po ako ng gabi at umuwi ako ng umaga. Pag uwi ko ng umaga ay puyat na puyat ako pero dadaan pa ako sa parisan o kaya sa mga gotohan. Tapos ay magpapakabusog ako bago ako tuluyang umuwi ng bahay. Antok na antok na ako ng mga panahong iyon pero pagdating ko ng bahay hindi naman ako makatulog. Tapos kung sakali man makatulog ako, mayat maya naman ang gising ko. Tapos hindi mo namamalayan na alas 4 na pala ng hapon. Pagdating ng alas 4 ng hapon, doon medyo inaantok ka na. At pagdating ng alas 5, doon mahimbing na yung tulog mo, no? Ang problema, kailangan gumising ka na ng 6:30 dahil papasok ka na naman ng BPO o call center.
Kasakit ning obrang ita, Diyos ko, makalunus la rugu ding magobra king call center.
Ay, Diyos ko, akaliwan ke, ot ke pampanganan ke. So, ang ibig ko po sabihin, kawawa naman po yung mga nagtatrabaho sa mga call center industry
dahil baligtad po yung mundo nila.
Hindi lang naman po yung mga taga BPO company, pati na rin po yung mga pharmacy na 24 hours. So ang point ko po dito ay nakuha ko po yung problema sa aking kalusugan nung pong lagi ako napupuyat mga tol. Saka kapag nagtatrabaho ka sa BPO company, BPO po ha, hindi po BDO. <laughs> Mahirap pong kunin yung 7 hours o 8 hours na tulog. Yung diretsong 8 hours o 7 hours na tulog po ha, diretso talaga. Eh ang kailangan natin, sabi ng mga doktor, ay kailangan diretsong tulog eh. Hindi pwede yung installment.
Kaya saludo po ako sa mga dati kong katrabaho sa BPO company. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Guys, ito nga po pala yung mga videos ko na naka-private ngayon. Pinrivate ko muna po itong mga videos na to dahil sobrang gulo po ng aking YouTube channel. Mahigit 4 years na po ang aking YouTube channel pero 3,000 mahigit pa lang po ang aking subscribers. Yan po ay isang patunay na bihirang-bihira lang po ang mga tumatangkilik sa mga YouTube channel na puro healthy lifestyle ang content. Ang ibig ko pong sabihin, kapag ang content mo po ay tungkol sa kalusugan,
Marami po ang hindi po interesado.
pero maraming salamat po sa 3,383 na subscribers ko po. Hindi na po masama yung 3,000 mahigit na subscribers dahil po yung 100 subscribers lang po ang hirap na pong kunin.
Dahil nakuha ko po yung subscribers ko na yan dahil kusa po silang nag-subscribe sa akin dahil health conscious na po sila.
<clears throat> Ang sinabi ko lang po sa kanila ay kung mahilig po kayo sa mga ganitong content ay huwag niyo pong kalilimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Yung po kasi mga iba, dumadami yung subscribers nila dahil binibili po nila. Nagbabayad po sila para mag-subscribe po sa kanila.
Yung po mga iba naman ay nagsasub to sub. Yung po magsusubscribe ka sa kanila, magsusubscribe din sila sa'yo.
Pero iba pa rin po talaga yung kusa silang magsusubscribe sa channel mo.
So
So yan po ang maiksing kasaysayan ng aking YouTube channel. So ang aking YouTube channel na ito ay ginawa ko para maibahagi ko sa inyo ang dahilan kung bakit tumaas ang creatinine ko noong 2019 at ano-ano ang mga ginawa ko para mapababa ito. Maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang po muna. Kung gusto niyo po ang mga videos na tungkol sa mga kalusugan, subscribe na po kayo dito sa aking munting channel.
mag-subscribe tapos
Tapos po huwag niyo pong kalilimutan na pindutin po yung bell icon. Yun po ay para pag nag-upload po ako, magpa-pop up po sa inyong mga cellphone.
yun
Sana po ingatan niyo po ang inyong mga cellphone kasi napapansin ko po, ang dami kong subscribers, mahigit 3,000, pero mga views ko ang konti na.
kasi
Siguro nawawala yung mga cellphone nila. O kaya siguro hindi na sila masaya sa aking YouTube channel kaya humanap na sila ng iba. Tayo kasi pagdating sa kalusugan, ang tamad-tamad natin mag-subscribe, pero pagdating sa kalokohan o kaya mga sexing babae, subscribe ka agad yan. Tandaan po natin, health is wealth, bahala kayo. Sa ngayon po, maaaring hindi nyo po na-appreciate yung salitang yan. Pero pag dumating ang oras na nagkasakit kayo at gumagastos na kayo ng pera, yung tipong nangungutang na kayo, tapos nababaon na kayo sa utang, baka doon nyo ma-realize na health is wealth nga talaga.
pero.
Baka masabi nyo pa sa inyong sarili na di ba lang hindi mayaman, basta walang sakit.